Hmm? Hmm? Areo, kita man niya. Saw-saw. Mm.
Sana all.
Mm. Amit. Oh, pakita ko sa inyo kung paano ka magdabok. Amo ka dyan magdabok, oh. Ah, di ba?
Sigaw.
Ah. Eh, nagdabok ako. Kama sugba kita ka dyan, oh. Ah, nag-uli rin takan sa uton kay makaraya-karaya ta. Amo ka dyan, oh. No. Mm, namit, namit. Te, masugba na ta. Tara ta niya. Oh, dahil nagkakalayo na siya mga guys, no? So, ito na yung obraw natin, no? Ilagay natin yung bukaw-bukaw dito. Sinda ko dito sa may tunga, oh. Na. Oh. Te, ano inyo sudan dyan? Kamo sudan? Kadto kamo di dyan sa balay kay tawan na kamo bukog. Turuan. Gre, gre, gre. Gre, gre. Namit na. Namit naman na yung aming sudan ni karon. Pag, eh, pag itom niya ni karon, pag itom niya na, eh, kung sunog ng imbes, namit na na siya. Namit tuslo sa pinakurat. No? Sa mga wala katilaw ni. <laughs> Eh, rich kid kayo kasi. <laughs> Ay, joke. Sabi sa mga kid kayo. <laughs> Aran, masugba na ta. Uh, be, lang taon tang idalom, be. Be, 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 be. Mm, malapit na masunog. Agoy. Tara na. Isda namon. Tudluan ko kayo kung paano magsugba. Eh, para hindi naman kayo mukhang ewan. Hmm, nangari na. <laughs> Nami-nami ang pagkaluto. Oh. Mm, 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 galitik-litik na sa. <laughs> May mga buhok-buhok ko sa baba. Yaw. <laughs> Gago! Ay, ambot na lang kita. Na-enjoy ko basta kung gabi ni nga. Ano bala, masugba-sugba sang isda. Sa mga, ano bala, sa mga trabahador da. Nagpuli ka mo gani. Bakal ka mo isda. Tapos, bakal ka mo bombay na makikiyada mo. Tapos, namak, tang asin. Tuslo mo yung isda nga bukaw-bukaw. Mm, namit namit. Gidya promise. So, sarap no.
Uy, uy, sana all.
<laughs> Sabi ko luto. Alright. Kanta dugay-dugay ah. Ngari na. Bakit na? Baw, be. <laughs> Bastante na ni hindi ka mga dapal. Ari pa, may pa, may bilin pa. Mm, isa. Dua, sa mga palahubog da nga na namitan sini. Naglaway ka mo danay. Mm, kaya ano man kabilog, igo lang ni sakon. Mm, na. So, ito na, magbabakit na tayo mga guys, oh. Last na to ng ating sinugba. Oh, bilang-bilang yan, mga nasa buruso na yan, tunubra ni. Ah, hindi lang tayo mekaniko. Manugsugba pa taba. Oh, game, tiraon na rin. So, bali mo, bra muna ako ng sausawan ko. So, ayan. Ay, kanamit gid ya. Ah, gamit tayo ng patis. Kuha rin tayo ng pinakurat. Mm, um, gini, baw itar na karon.
Laba-laba nga tululo na may laway nila mo. Hmm, amo ka dyan, animal nga ako nubra. Hmm, I don't know. Kita niyo na, oh. Nan. Amo yung mga sampat sa mga sinugba. Hmm. Pe, pwede na na. Pwede na na. Pakal part. Testing ko sa puroso. Ang una ya kanon. Dapat isda danay na iya. Bago kanon.
May lang kuya ah.
Ah, amo na gali. Ina.
Nga pangagat.
<laughs> Isog ba? Pangagat ba? Na imo ya, nak.
Una, ano, rice eh.
Oh, una gid ya rice. Oh, sige, sige. Sawsaw bi man. Na, baby, baby. First bite, first bite. <laughs> Ah, be.
Gauni ba?
Testingan ta ning ilang, Ano ni?
Nga tamsak ba?
Nga bukaw bala haw.
Ano, Pilipino.
ito, kita niyo na, oh. Sawsaw muna.
Sawsaw muna.
Yum.
Namit namit ya. Mm. Kaon ka? Hmm? Hmm? Ari, oh. Kita mo niya. Sawsaw. Mm. Mm. Namit. Huh, idol.